Katolits, good morning. Dito tayo sa ilog ngayon. Oh. Tingnan natin daan mga katolits na daanan natin. Pupunta tayo kabila. Ano, oh. Kaya ng bako yan. Andyan ilog dyan. Oh. Ah. Tingnan natin mga katolits yung daanan natin bago tayo pumasok. Maniniguro tayo kasi kahapon pa to ano, inayos. Ah, uh, ginawa niyang daan. Ano yung tubig na yan mga katolits? Yan, oh, street yan papunta rito. Kaya nayos niya kahapon, pinabaka niya kahapon para uh, gawing daan papunta doon. No? Itiris na to mga katolits. Daanan na to. Kaya nga tingnan muna natin bago tayo pumasok. Dahil bagong ano lang to, abono ng lupa. Kahapon pa to tinambakan. Gabi na siya natapos dito. Lalim yan dyan, oh. Sarap maligo rito mga katolits. Malinaw talaga ang tubig, oh, kabilaan. Gusto mo yung medyo malakas-lakas yung tubig dito. Lakas talaga to. Kung hindi ka muna marunong lumangoy, talagang ano rin kapunta doon. Dahil do, dito na talaga yung volume ng tubig. Simula doon sa ano sa taas. Yan. Tandaan na natin mga katolits na ano. Dito tayo papasok. Kung atras mo lang tayo rito o mayroon tayong mga ano rito sa dulo, mabakingan to. Yung daan mga katolik. Naayos pa ng bako. Yung operator natin yan, vlogger yan. Junjun Ababul Vlog. Ayan, operator natin. Ayusin pa niya, malalim pa oh. Ito dyan. Atras lang siguro. Atras lang din, padulong, atras. John, atras lang siguro din, padulong, atras. Mana yun? Okay ra ka di dire? Okay na. Oo. Dito ang backing oh. Okay, okay. Okay, idol, okay. Yan. Jun Ababul Vlog. Yan. Puntahan din natin yan mga katolik. I-search nyo lang. Yan. Yung mga daanan to, to. Doon to. Yan, punta doon. Hindi pa niya, mayroon pang ano doon, no? Hindi pa niya nadugtong talaga. Ulit na lang. Papadugtong na yan. Yan. Ano na sasakyan natin, no? Layo. Sabi niya, papasok lang tayo at dito lang tayo mag, ano, parking tayo rito.
Balik tayo mga katolits. Daan natin. Yan. Uh, shout out pala sa lahat ng mga supporter natin, no? Sumusuporta sa atin, lalo na yung mga O F W. Shout out sa inyo, mga vlogger. Jan, Jomong, Junjun Ababul, Aljin Vlog, Noah Vlog, Bus Noah. Yan, mga kaibigan natin yan. Suportaan din natin yan. Ayan mga katolik, yung daan. Ito, medyo masikip-sikip ng kaunti, pero ah, parang kaya na ito mga katolik. Laki naman ito. Mayroon namang pangharang rito. Pasok lang tayo, doon lang tayo. Ano? Backing tayo doon sa ano, yung pinuntahan natin sa may bangko. Kanina, oh, dito ako naligo kanina mga katolits. Talon-talon ako doon. Dive-dive ako. At ito naman, okay rin dito, oh. Malinaw talaga tubig. Masarap maligo rito. Ang lamig pa, oh. Yan mga katolits. Subukan nyo mapunta rito at maligo. Talagang makita nyo. Tignan nyo ang tubig, oh. Makalinaw, oh. Yan, oh. Yan. Tubig na yan, oh. Hmm. Napakalinaw. Yan. So mga katolits, sunod mga gawin natin. Follow, like, and share lang. Paki-subscribe naman. Babo!